Po niya yung kapatid ni Jipoy, ayun oh. Ayan. Ayan. At pupunta po kami ng Batangas. Ayan po si Mylene. Ayan.
Hindi ka na
Si Jeff. Hindi nga kasi siya makaano dito.
Ubusan po nila ako. Inutusan ako bumili ng tubig. Ayun na, empty na yung pagkain.
Basa, basa.
Malamang hindi naman makarating dito yan eh.
Kay Gian pala.
Oo. Oo.
Ayun na.
Wala na, sanggan eh.
Mamaya. Mamaya.
Malapit na po kami sa bahay ni Pugong Byahero.
Oh, itlog kayo dyan, itlog kayo dyan.
Te, ano kanya te?
Balot, Ben.
Yan, nangalula tayo tumatato. Po kami ng maayos. Nandito po kami ngayon sa Calatagan, Batangas. Ayan. Ayan si nanay oh.
Pogi. Pogi.
Sky! Sa aking bakasyonan.
Sinasabi nanay na dahon eh.
Sky! May mga bisita po ako din. Wow, ang dami. Ang dami po namin bisita. Ang dami naman po din bisita. Sky! Sky! Bisita. Dali, dali, namiss kita, Sky! Namiss kita, Sky!
Ihi-ihi na yan.
Ina eh!
Tuwan-tuwa ba?
Walang ketchup.
Papabili pa nga ng ketchup mamaya.
Wala daw ketchup. Ayun na lang.
Uy, sabi sa inyo, ibibili yung gripo.
Ito na lang.
Masisira eh.
Mababa lang pala yan. Wala.
Teka, gagamit ko sa kliyente ng tubig.
Ha?
Ay, tapos na kami! Ay, may big pa yan! Yeah! Ay, may blue pa! May blue pa! May blue pa!
Wala. Wow! Totoo ba yon? Totoo yon? Alin ba tinira mo doon? Alin ba tinira niya? Ah. Sino ba titira? Sino titira doon? Ah, kanya yung bula. Wow.
Game na! Ay, na pa oh, meron pang wa.
Yung ba sina ano?
Uy!
Wala tayo. Bakit? Bakit?
Ikaw, kayong dalawa ata eh.
Ah, grabe. GB Super.
Oo, oh, magagaling yan. Ikaw, Jeffrey. Ano pangalan mo? Sige na, sige na.
Cyrus.
O, yan. Hindi naman sila magkakilala. Kaya alam, parehas pa naman maganda. Magkapatid pala kayo eh. Ha?
Hindi.
Ayan o, magkamukha kayo. Tingnan nyo. Yung kilay mo at saka yung kilay ni Russell, o. Oh. Tingnan mo. Tingnan mo, tumingin ka doon, oh. Oo. <laughs> Ano pangalan mo? Ano pangalan?
Cyrus.
Syra?
Cyrus.
Cyrus. Ikaw? Hindi.
Hindi ko po alam ang pangalan.
Okay rin mo to. Hindi daw sila magkakilala.
Hindi mo magkakilala?
Oo.
Oh, magpakilala na. Kala si Russell?
Cyrus sila isa eh. Masaya po yung <laughs> birthday ni Inay. Dahil birthday po ngayon ni Inay, ayan, meron pong kaunting kasayahan dito po sa bahay ni Pugong Byahero dito sa Batangas. Ayan, dahil nga po ay birthday po ngayon ni Inay. Kaya may kaunti may kasayahan po rin dito. At mga pagka.
Happy
Happy birthday!